Pagkatapos ng trabaho, susubukan natin mag night ride. At kasama natin dito si Boss Jamaila at si Tropang Jubel natin na napakaganda ng larga na tong babae na to. Hanggang ngayon wala pa rin jowa. At shoutout pala sa tropa natin na si Joyce na bigla na lang hindi sumama. May nalalaman pang tampo, no? At ang ruta pala natin ngayon guys ay pupunta tayo ngayon ng Tansi para makatikim ng mga barbecue doon dahil ang schedule pala doon guys ay Sabado Linggo lang. Kaya ngayong araw na Linggo, kaya susubukan natin at para ma-experience natin guys yung gaano kasarap ang kanilang barbecue. At dito kami dumaan ni Boss Jamaila sa shortcut na sinasabi niya guys. Kaso nangyayari pala dito guys, naligaw kami, pinasok kami sa may palayan. Kaya bigla na lang kami bumalik at pumunta ulit sa pinaka-main ng kalsada. At dito sa punto na to guys, malapit na rin kami dito. Kaya sabi ko sa kanya, mauna na lang ako para malaman ko kung saan banda yung mismong barbecue. Tara guys, siyempre sasabay na rin natin guys na malulupit na tugtog. Let's go!
Handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe nating dalawa. Biyahe nating dalawa. Biyahe nating dalawa. Nating dalawa. Hawakan mo ang kamay ko. Ako ang iyong baluti sa lahat ng kasakit.